Siguro yung nakilala ko si Dennis. Yun yung gusto kong ulit-ulitin. Hanggang ngayon naman may kilig pa rin. Pero iba yung kilig, yun, di ba? Kapag unang beses mo siyang nakita, unang beses kayong, anong tawag doon?
Don't know what to do whenever you are near.
<laughs> Siguro yun.
Don't know what to say.
Oo.
Ako, gusto kong balik-balikan. Naalala mo yung mga panahon na wala pa tayong masyadong iniisip, kundi yung crayons lang yung gusto natin. Gusto natin yung apat na tier ng crayons, yung wala pa tayong masyadong problema sa buhay. Or parang not even problem, but like life hasn't sunk in yet. Di ba? Wala ka pa masyadong responsibilities. And your mind as a child, di ba? Parang sarap lang balik-balikan.
Unang-una, unique yung concept ng show na to. Kasi unang beses to gagawin sa isang soap opera. Pero iba yung hirap din at challenge nito para sa amin. So sana, isa yun sa mga rason ba para panoorin niya ng mga tao. Nasa time loop nga ako. Pero paano umuulit ang oras?
Bakit papanoorin ang Love, Die, Repeat? Dahil dito niyo po una makikita ang tambalang Gen Z.
Gen Z.
<laughs> Dito niyo lang po siya makikita. <laughs> Sabi ni Jen, ayoko nang umulit. <laughs> Biro lang, biro lang. Sweet, sweet mo naman.
Chicken.
Grabe. Kainin mo, love. Kainin mo.
Hati tayo.
Ay, masarap.
<laughs> Agad-agad.
Masarap, di ba?
Happy birthday! Hello, this is Jennylyn Mercado.
What's up, everyone? It's Xian Lim, and we are inviting you to watch Love, Die, Repeat on GMA Pinoy TV.
Love, Die, Repeat on GMA Pinoy TV. Visit our website or follow us at GMA Pinoy TV on social media.
To learn more about how to subscribe.